Ayan, oh.
Ito na, ito na.
Oh, ayan ang mga kaibigan. Wala akong makita. Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ah, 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 check it out. Oh, mahina kasi yung mic. Palitan natin yung mic baka lumakas.
Okay.
Okay, ito ba? Isa pa. Okay na yan? Okay, maraming salamat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, sampu pong tao dito ang magkakagat-labi mamaya. Sa pag dumating po si Jose, ang ating kagat-labi master, sila lang pong sampu ang aakyat dito. Wala pong itutulak ng mga bata, walang pupunta dito iba sa madaling salita, silang sampu lamang, walang eepal.
Correct. Maliwanag po tayo, ha? Kasi alam naman natin may mga ibang magulang na talagang tinutulak yung mga
Kakakagat na!
Go.
anak. Minsan hinahagis mula itaas hanggang dito sa baba.
Kakagat na! Kakagat na kami.
Tapos yung bata, papasag-pasag na babagsak dito.
Dito kami ngayon sa Eat Bulaga, ha?
Paano pa sasayaw, pililay nyo ng anak ninyo.
Oo, oh, andito kami sa Eat Bulaga. Launching namin ngayon ulit.
Okay.
Nako naman, ganun talaga.
Yung, yung mga naka-black mamaya, doon sa hindi nakuha sa kagat-labi, huwag kayong malungkot, malay nyo si Jose kayo ang kunin dito, doon sa taktak. Meron pa yung mga ginagawa dito.
Oo. Kasi ano naman eh, pag mahusay naman po ang pagsayaw, di ba?
Ha? Yung, na, oo. Yung, yung sa unahan kasi parang nalungkot sila, lalo na si Kuya, parang, hindi wala ako nakuha.
Kita-kita kayo. Oo. Tapos, yung, yung, yung bata na sasayaw mamaya, ipwesto na po natin sila dun sa mga malalapit kung saan
Kakakagat na!